Master Sergeant Harley Itang, lumilitaw sa inyong ginagawang investigasyon na suicide daw po yung kinamatay ni uh, Mister Sesio.
Ah, yes po, sir. It is because, sir, there is no foul play, sir, has been observed sa body ng biktima, sir.
Bakit po kayo nagdududa na hindi po suicide?
Itong liig niya, balat na lang natira. Tapos yung balakang niya, bali. Yung tuhod niya, bali. Puro mga pasa-pasa. Parang pinahirapan masyado, sir.
At
Brutal pagkamatay, sir.
Sintas, sintas po ang ginamit, sir.
<laughs> Brutal.
Colonel, magandang hapon po. Ma'am, hingi kami ng tulong na ipa-autopsy po, medico legal. Ito pong uh, bangkay ni Mister Arnold Sesio. Pwede ba, ma'am?
Yes po, sir. Pwede, pwede po, sir.
Ito po yung uh, lumapit sa atin para ma-re-autopsy din po yung uh, uh, labi ng kanyang kapatid po na si Mister Arnold Sesio. Yun nga po yung may speech impairment, idol.
Ito yung sinasabi ni uh, Ma'am, duda siya. Off the si ma'am, di ba?
Opo, opo.
Na nagpakamatay, na nakabitin sa puno.
Opo. Opo.
Na sabi niya may foul play, pero sabi ng pulis wala.
Opo.
Okay. Now, pina-autopsy natin at ito yung result ng autopsy. Okay, at meron ng report.
At para, yes po, para mas maliwa, uh, maliwanagan po tayo, Idol Raffy, maaari po sa ating i-explain ni Doctor Alex Uy, ang Medico Legal Officer two ng Regional Forensic Unit Region nine P N P po, yung uh, Medico Legal po, Idol Raffy.
Doctor Alex Uy. Sir, magandang hapon po, Doc.
Ah, magandang hapon, sir.
Meron po kaming hawak ng uh, medical legal report at meron din po kayo at meron din po dito yung uh, complainant namin. So, paki-explain po sa amin ito pong nakalagay sa medical legal, legal report. Doc, anong ibig sabihin po nito?
Ang pangalan ng namatay is Arnold B. Sencio. Ah, C O D, cause of death, asphyxia by ligature mark of the neck.
Opo.
Ito po ang expression namin bilang mga medical legal officer na hindi agad namin nilalagay ang suicide. Ito ay under investigation pa ng mga pulis at minsan kasi ang ibang religion di nila matanggap at hindi binibendisyonan ang patay kapag sinabing suicide.
Ah.
Kaya under investigation po ito at makukonclude ng pulis kung talagang suicide.
Okay. So sa ngayon, hindi pa masasabing suicide po yung ikinamatay.
Oh, under investigation po. Pero within the month, kung concluded po yan, yan na po ang ano, nag-suicide talaga. Ngayon, sa findings ng physical examination ko, wala po akong makitang bugbog o bali. Kasi binuksan ko talaga ang katawan.
Okay.
Binuksan ko ang katawan, pati utak. Binuksan ko yan. Wala akong makitang bahid ng dugo.
Okay.
Ang nakita ko lang is yung, teka lang po ah, kukuha ko ng tali.
Okay. Imamwesto ni Doc yung cause of death, yung pagkamatay, gamit po yung tali kasi may nakitang tali nakapulupot sa liig ng victim.
Hindi naman ito ang tali talaga. Hindi naman ito ang tali talaga.
Okay. Opo.
Listo, yung tali ng sapatos na nakita doon sa crime scene.
Okay.
Ngayon, parang tugma po sa markings ng leeg ng namatay na yun nga ang ano.
Mm-hmm.
Kasi po, ang nakita ko, ito lang. Yung tali lang, yung marka ng tali dito, nakaganon.
Okay.
Sa taas. Sa taas yan.
Okay.
Ha? More commonly ito ay nakikita sa naghangin.
Okay.
Hindi naman lahat nababali ang leeg pag nagbigti.
Mm-hmm.
Hindi lahat.
Okay.
Liban lang kung ito ay tumalon sa mataas na lugar pababa. Kasi ito mababali po ang leeg. Paangat, hindi yung bali. Itinignan ko po yung ulo sa leeg eh. Ginanong ko eh.
Nasabi kasi ni ma'am, nung nandito siya noon sa amin and meron siyang pinakita sa amin picture, uh, may mga pasa po sa paa. May mga, in fact, may, may parang mga guhit-guhit sa pa, bandang paa ng victim. We still have the pictures. So, paki-explain ng doc para saan yon? Bakit po may mga pasa-pasa sa paa? Kasi kung nagpakamatay, dapat po ang, pa, ang pasa sa liig.
Hindi, hindi yan mata.
Yun po yung sabi ni ma'am na sabi ko, mukhang may point nga naman si ma'am.
Oo nga, oo nga. Pero hindi po yun ang post-mortem lividity po yan. Ang dugo, hindi na po umakyat, nasa baba lang.
Ano?
Post-mortem lividity po yan.
Okay.
Significant po yan sa time of death at positioning ng patay. Oh, since nagbigti raw yan, nakahang, so ang dugo nasa baba lahat. Kaya mangingitim yan.
Pero ano po, Doc, eh, may, may guhit-guhit eh, yung pang lumalalim.
Hindi, gas-gas po yun sa... Nakita ko po yun. Nakita ko po yun. Hindi yan ang ikakakos ng kamatayan.
Nakita niyo po? Okay.
Malayo yun sa pangyayari. Tingin ko, pagtalon niya, meron pa siya ata nadulas doon sa lugar. Nakita ko yung area eh, grassy. At may mga tuyong ugat. Ugat ng kahoy. Baka nagasgas siya sa pagtalon niya at na dumaan doon yung paa niya sa mga ugat ng kahoy niya.
Na, nagasgasan. Opo, sandali po ah. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. So, yung visible lang po sa mata ko. So, mga eleven na kahoy ang gumasgas sa paa niya. Kasi yun ang gusto ma-explanation, ma'am.
Hindi, yung ugat po, ugat lang po.
Ta- okay sa inyo, ma'am.
Yes, sir.
Okay.
Kahoy lang po yun. Hindi yan hinampas kung ano man.
Opo.
Hindi yan hinampas.
Ta- Sergeant Harley Itang, investigator, Zamboanga del Sur, P N P.
Ah, yes, sir. Raffy. Good afternoon, sir.
Okay. Sir, ayon po sa uh, gumawa ng medico legal at binasa po sa amin ni Doctor Alex Uy yung kanyang report, pinaintindi po sa amin, lalo na dito sa ano, family ng uh, victim, lumilitaw na suicide pero iniimbestigahan pa rin daw muna.
Ngayon, huling pag-uusap po natin kasi may sinasabi nga itong mga kamag-anak ng biktima na nanalo sa illegal gambling, S T L, dalawang beses, yung uh, nanay ng victim, thirteen plus thirteen, twenty-six, dalawang beses eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Tapos ngayon, hindi na ibigay yung buong amount. Kaya ngayon, itong si victim, pinaparang uh, sinisingil niya itong supposed to be, anong pangalan ng lalaki?
Yung ano po, nagpapataya po, Jerry po.
Oh, si, si Catalon.
Jerry Catalon.
Yes, sir.
So, si Catalon napahiya, maaring gumawa ng hindi maganda.
Yes, sir.
So, ng- ngayon, naimbestigahan niyo na po ba kung sino si Catalon? Nakausap niyo na po.
Ah, yes po, sir. Nakausap na po namin si Jerry Catalon, sir.
Okay. Ano po siya muna? Unang-una siya ho ba ay legit na kolektor ng S T L na uh, sanction po ng P C S O?
Hindi po, in, umamin po siya sa amin, sir, na hindi po siya legit, sir. Kumbaga, guerrilla type po yung ano niya, sir, yung yung operation niya sa Wirikurik doon sa Kabuhi, sir.
Tama, di ba? Sabi ko sa inyo, hindi siya uh, empleyado ng S T L na merong lisensya galing sa P C S O.
Yes po, sir.
So, siya po ay guerrilla. Illegal gambling po siya.
Yes po, yes po, sir. Illegal gambler po, sir.
So siya po ay gambling lord.
Coordinator yung posisyon niya, sir.
Coordinator nga po, pero he works for a gambling lord.
Ah, yes po, sir.
Ang gambling lord, yun ang kapitalista. Nagpapasugal. So ano pong sabi niya? Yung twenty-six thousand, di nabigyan ng buo, ano pong nangyari?
Yung sabi niya, sir, kasi natap namin, uh, nakausap namin yung claim ni nanay, nagbigay siya, sir, ng twelve thousand nine hundred ninety-five kay nanay, sir.
Okay.
And then, yun lang yun, sabi niya, sir, yun lang yung panalo ni nanay daw, sir, twelve thousand nine hundred ninety-five. Binigay, na, binigay naman po niya, sir.
Ano yung sabi ni nanay, dalawang beses siya nanalo, ang ibinigay lang yung isa. Yung pangalawa, hindi ibinigay sa kanya. Kaya doon, eh, nagkaroon ng konting, uh, I don't know, uh, diskusyon o argumento hanggang sa itong biktima, ipinahiya ata itong si Catalon, parang ganun lumilitaw. At itong si Catalon napahiya, kaya maaaring gumawa ng hindi tama, na hindi maganda.
Sabi ni Catalon,
Parang ganun.
uh, hindi naman sabi ni Catalon namin, sir, <clears throat> yung kinabukasan, sir, pinuntahan agad namin sa Kabuhi. Hindi naman siya nag, ano, sir, yung nag-treat, hindi naman niya inamin sa mismo sa harapan namin, sir, na nag, uh, tinitreat niya si nanay, sir, regarding na hindi binigay. Yung sinabi niya sa amin, uh, nanalo talaga si nanay, sir, pero yung panalo na, sir, is equivalent to twelve thousand nine hundred ninety-five pesos lang, sir, kaya binigay talaga niya ni nanay.
So hindi po nagkaroon ng uh, argumento, debate, si nanay at saka itong si Catalon.
Yung claim ni Catalon, sir, hindi naman po siya nag, ano, sir, nag, nag-argumento kay nanay, sir.
Wala siyang argumento kay nanay.
Wala po, sir.
Eh bakit sinasabi ni nanay may argumento siya dito kay Catalon?
Yo, for that matter, sir, regarding sa uh, light threat na ginawa ni Catalan, sir, maaari pong maano natin, sir. Imbestigahan po natin, sir, kung nangyari. But accordingly kay Catalon, sir, hindi po siya nag ano, sir, nag-provoke or nag ano ng away kay nanay, sir. Na after binigay niya yung twelve thousand nine hundred ninety-five.
Okay, so okay sa inyo yun, ma'am?
Hindi po, sir.
Siya nga pala, total na buksan na rin natin illegal gambling. Ako po ay Vice Chairman ng Games and Amusement. Patigil niyo na po yung gambling dyan.
Yes po, sir. Uh, hindi po tayo, ano sir, dito sa Mahayag M P, sir, hindi po tinutuloy ng ating chief of police dito, sir, yung mga illegal gambling, sir. Ah, uh, in fact, sir.
Dyan, marami sa Baguio, Talamak. Dyan sa Baguio, sa Sampa.
Yes, sir.
Meron pa sa Tuguegarao, Zamboanga. Naku, mag-hearing nga tayo tungkol dito. Tawag mo si ano, si Garrett. Ba't di mapatigil-tigil itong illegal gambling? Ano ginagawa ng mga pulis natin? Ibig sabihin, it's either yung mga pulis tamad or pasok sa sindikato kaya nagbubulag-bulagan sa illegal gambling. Hindi, kasi may allegation eh. Uh, may kinalaman sa illegal gambling ang ikinamatay. Meron tayong valid na sumbong. So, Sarge, kausapin nga natin yung boss mo dyan, Sarge.
Sir. Sir B D T, sir, wala po ako sa office ngayon, sir, kasi dito po ako sa bahay, sir.
Sino bang chief of police niyo po dyan?
Major Renante Benitez po, sir.
Sabi mo kay Major, ipatigil na yung illegal gambling dyan. Meron naman S T L na yun ay eh, may permiso sa P C S O.
Legal, sir.
Huwag nang pasukan ng illegal gambling.
Yes po, sir. Uh, yes po, sir.
Di ba? Yan tuloy, oh. Maaaring nagsasabi ka ng totoo, maaaring hindi. Na dahil hindi kayo nakabayad, tinapatan nyo, kasi an- ano yan eh, pupusta sila eh. At so tumaya yung tao. So ngayon, tumaya siguro ng dalawang numero. Eh nanalo, dalawa, isa lang binayaran kasi isa lang kaya. Yung iba kasi tinatapatan, inilalabanan yung P C S O. Imbis na ipupusta sa P C S O, yung iba, sinusugal na hindi na pinapas sa P C S O, sila lang lumalaban doon. Pero yung numero galing sa P C S O, sa bolang P C S O, pero yung pangungubra, binubulsa nila, yun yung ginigirilang tawagin. Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon.
kasama sa paimbestigahan natin, uh, itong yung investigative technique ng mga pulis, isama na natin yung mga illegal gambling na nangyari ngayon sa iba't ibang sulok ng Pilipinas.
Opo. Okay po, sir. Yes po, yes po.
Kasama na dyan yung Baguio City. Uh, napakatalamak ng uh, pasugalan dyan sa Baguio City.
Okay, copy po, Sen. Okay po, Sen. Ah, sa illegal numbers game po, pwede po natin siya isama dyan.
Yes, patawag natin si Chief P N P, tapos patawag natin yung mga Chief of Police dyan.
Ah,
Kapag hindi lang napatigil, sibak. Tuwing hindi mapatigil, sibak. Maninibak tayo every, every week.
yes po, Sen. And
Kung kinakal magpalit tayo ng uh, Chief of Police, papalit tayo.
yes po. And I would also recommend, Sen, na magsama po tayo representative from P C S O para po dun sa sinasabi niyong nilalabanan po yung P C S O para they can identify these franchises and kung
Ito na, umamin na mismo si Jerry Catalon, nagigirilya sila, illegal gambling.
Opo.
Diyan sa ano, Zamboanga del Sur.
Yes.
Anong ginagawa ng mga pulis dyan?
Police Colonel Restituto Pangusban, Provincial Director,
Yes po, exactly.
Yes, sir.
Zamboanga del Sur. Magandang hapon po, sir.
Yes, sir. Good afternoon po, sir.
Sir, patigil niyo na po illegal gambling dyan sa, ano, sa inyo pong teritoryo.
Yes, sir. Yes, sir. Ah, actually, sir, uh, na-file na naman natin ng kaso yung kwan, sir. Yung tao, sir. Yung sinabi niyo, sir.
Si Catalon.
Nag, yes, sir. Nagbigay po ng certification yung S T L natin na legal na hindi nila tao yun, sir.
Legal? Sabi ng S T L, hindi nila tao yon.
Yes, sir.
So, ibig sabihin, yun po ay illegal gambling.
So, ibig, yes, sir. Yes, sir.
Colonel, patigil niyo po lahat ng illegal gambling dyan sa inyong lugar.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Tama na po yung ano, merong S T L, may lotto, may casino, ang dami na pong sugal, left and right na, meron pang mga sa internet, meron yung Pogo, sa bagay Pogo, pang mga Chinese lang mga kapagsugal, may Pigo, may Ibingo, Igagamba, Ibilyar, Sos Mariosep, ano nangyari sa Pilipinas?
Yes, sir. Yes, sir.
Kaya lang itong illegal gambling sa iba't ibang probinsya, ang nagsusugal nito, ang mga bata, yung mga mahirap na imbis na pambili ng ulam, panunugal.
Ah, opo.
So Colonel, ha, maasahan ko po.
Yes po, sir. Yes po, sir.
Dahil kapag hindi po napatigil yan, kasama po kayo sa hearing namin, hindi lang mo, naman po kayo, Colonel, lahat po sa iba't ibang probinsya, patatawag po namin sa hearing.
Yes.
At,
Yes po, sir. Maasahan niyo po, sir.
at kapag hindi po napatigil, eh tuwing, kasi ang ginagawa, eh, patitigil ang two weeks. After a month, babalik. Eh di, sibak. Sige, every, every month, maninibak tayo. And I will do that. Ako po ang uh, Vice Chairman ng Games and Amusement at sisiguraduhin ko na tuwing may sumbong sa akin, aaksyonan ko at kapag hindi umaksyon yung P N P, sibak ng sibak tayo. Di ba may mga intelligence funds ho kayo, sir, Colonel?
Yes, sir. Yes po, sir. Yes, sir.
O, gamitin yung intel funds nyo
Yes, sir. Yes, sir.
para patigil.
Maasahan niyo po, sir. Maasahan niyo. Gagawin ko po, sir.
Salamat po, Colonel. Saka, Colonel, paimbestigahan niyo po yung kay Arnold Sesio, yung di umano nagpakamatay na nagdududa si ma'am, si ate na nandito sa amin ngayon.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay?
Yes, sir. Napaano na natin po, sir. Nagawa natin yung mga compliance natin doon, sir.
Okay. Paimbestigahan niyo po. So gusto ko po, balikan niyo kami, sir. In a couple of weeks, pwede po.
Yes po, sir.
Complete investigation.
Yes po, sir.
Thank you. So, Attorney Garrett, isama mo sa hearing natin yung mga pulis na hindi ginagawang kanilang trabaho at na talamak yung illegal gambling sa kanilang mga area of jurisdiction.
Yes po, Sen. Itong tinatawag nating bookies operation po, Sen, will make sure also na hindi nabibigyan ang local police force as usual na nangyayari daw po according sa P C S O hearing natin. Kinakargahan daw po kasi ang local police force. So I'm sure
Yun.
natin yung tanong scheme.
Kasi hindi naman, hindi naman ubra yung pasugalan sa kahit saan lugar kung walang basbas sa nakakataas. Di ba?
Yes, Senator. Yes, Senator. Tama po.
Ang sasabihin lang ng mga pulis, wala nang sugal, stop. Sasabihin ng pinakamataas, mag-stop yan.
Pag hindi mo stop, sibak. Sibak ka ng sibak hanggang sa matigil yan, di ba? Hindi pwedeng, di ba? Yun si Panfilo Lacson, yung chief P N P, tumigil ang sugal.
Opo.
Nung pag-step down ni Pa- Panfilo Lacson, General Lacson, balik ang sugal. Anyway, sige, uh, Attorney Garrett, isama mo sa hearing to itong illegal gambling at uh, patawag mo yung mga ano, mga chief of police na iba't ibang lugar at uh, kapag hindi na patigil, pagtatanggalin.
Yes po. We're invite you. Yes po, sir. Okay po, sir. Okay po, Sen. We will also inform the chief.
Okay, sige, sige.
Yes po.
Thank you. So ma'am, tuloy-tuloy pa rin pag-iimbestiga. For now, ito po mismo ang nagsabi yung medical legal.
Ah, ano pong sabi daw, sir? Kasi hindi ko po naintindihan kung ano po yung ikinamatay ng kapatid ko po.
Yung lubid daw po, wala na pong nakita, pati yung utak binuksan daw po, wala nakitang trauma, wala nakitang pasa, wala nakitang abnormality sa buong katawan, biniak po, sorry for the word, yung pong pagkarinig ko, wala silang nakitang abnormality. Tanging yung lubid lang daw po ang marka na bumakas sa liig.
Yung marka ng ano. Pwede ko po ipakita yung video, sir, kung ano po, ano ba, tumalon ba siya or ano po. Kasi naka, naka, nakaluhod po siya, sir, eh. Tapos yung parang ito yung puno, ito yung sanga, ito yung maliit na sanga, tapos dito nakaluhod lang siya. Hindi po siya pwedeng tumalon para babali.
Nabali ba yung sanga?
Wala po. Malayo po eh. Yun nga po yung ano, kahit, kahit pakita ko po yung video, sir.
Okay. Sarge! Sarge! Okay. Ito ang tanong ngayon ni ma'am, pakisagot lamang po. Eh, doon sa lubid na nakatali sa puno, sa sanga ng puno, hindi naman daw nabali. Eh bakit eh, umabot siya sa, sa lupa, nakaluhod?
Ah, yung sa tingin namin, sir, yung crime scene, ah, una niya yung tinali doon sa sa nga, sir, sa branch of Gemini Tree, sir, kayong maano lang, sir, ma, ma- maabot lang niya, sir. Tapos binira niya. Then after na tinali doon sa sanga, sir, tinali niya sa liig niya, sir. Then after, tawan niya yung ano, sir, binitawan niya yung sanga, sir, na at the same time pag pag ng sanga, sir, yun yung nakaluhod siya, sir. Kung baga hindi siya hindi kailangan nakabitay pag ano, sir, hindi kailangan nakabitay lahat yung mag-suicide, sir. Marami kasi yung insidente po, sir, na may nakaluhod din po.
Pwede, pwede pong ipakita yung ano, sir, video po. Kasi wala po sa buong, sa buong lugar po.
Ah, ma- ma'am, so, sorry, hindi, hindi kasi ma'am ako eksperto pagdating diyan. Kaya nga na, tinawagan na na po natin yung doktor, si Doctor Alex Uy.
Opo. Pero i-ano ko lang. Opo. Opo. Pero yun nga lang po, yung parang, parang paglilinis, pag ano lang po sa utak namin, sir, na parang yung sobrang liit lang po ng sanga, sir. Naka, naka, naka ano lang po siya, nakaluhod lang po siya. Wala pong ganyan siya.
Ganito pang gawin natin. Kuha tayo ng second opinion kasi yun opinion ng P N P.
Opo.
Kuha tayo ng forensic expert sa N B I. Tingnan natin kung tutugma sila.
Opo, yun po pinaka ano, sir. Kung, opo.
Ganun na lang po siguro, ano?
Opo, yun po yung ano, sir, kasi
Hindi ko kayo ma'am masisisi kung kayo po'y nagdududa sa kabila nito paliwanag ng ating uh, forensic from the P N P. Siguro nagdududa kay police din yan eh.
opo.
Baka nagsabot-sabatan sila, especially may involved na illegal gambling o baka itong si gambling lord eh nakiusap na Ayusin yung investigasyon, wala inyo, et cetera. Eh, pero ngayon, pag N B I pasok natin na hin-, hindi naman pasok sa illegal gambling ng N B I,
Salamat po, sir. Siguro po matatahimik na po kami, sir, kung taga, hindi po taga Zamboanga del Sur ang mag-imbestiga, sir.
opo ma'am, dito sa main office ng N B I.
Thank you po.
Di ba? Papakita natin itong, ano, itong, ah, report.
Opo. Actually nga po, sir, ano, ah, parang ayoko nga pong umuwi doon, sir. Gustong gusto ko umuwi pero takot po ako.
Opo ma'am. Papakita natin itong report. Pagkatapos, pakita natin yung mga video, pakita natin yung mga picture, and then papa-analyze po natin sa mga taga-N B I.
Thank you po. Thank you po.
Okay?
Eh, po. Thank you so much po.
Ganun na lamang po. Okay.
Opo.
Sige. Maraming salamat po, Doctor Alex Uy, Medical Legal Officer ng, ah, P N P Region nine. Salamat po, Doc.
Sige po, sige po. Thank you po rin po.
Magandang hapon po, Doc. Okay, Sarge.
Good afternoon, sir.
Tuloy niyo pa rin pag-imbestiga. Nangako sa akin si Colonel.
Yes po, sir. Uh, tuloy po natin yung investigation, sir.
At tigil ng pasugalan dyan. Tatawagan ko kayo dyan next week at magtatawag ako sa mga taga Zamboanga del Sur. Nako, marami na ikinig ngayon. Sigurado ko marami mga taga Zamboanga del Sur magte-text. Kapag nag-text o nag-chat sa akin, in two weeks, hindi pa natigil, tanggalan kayong lahat dyan.
Yes po, sir. Yes po, sir.
Okay? Mas nakakaya kung magre-raid dyan ng P C S O.
Yes po, sir. Raffy. Thank you.
Sasama kong P C S O, sama ko yung N B I, pupunta kami dyan sa lugar ninyo, i-raid namin yung mga lugar ninyo, pasugalan, mapapahiya kayo. Kasi ang mag-raid taga Manila, di ba na? Kaya, syempre, hindi ako magpaparade na taga dyan. Utusan ko yung mga taga dito, taga Manila na P N P o N B I, i-raid yung mga lugar ng pasugalan dyan. Mapapahiya kayo. Okay?
Yes po, sir.
Th- Thank you po, Sarge.
Noted po, sir Raffy.
Magandang hapon po, Sarge.
Magandang hapon, sir.
Ma'am, punta tayo sa N B I.